Sa pagpanaw ni Girlie Ejercito na nakilala sa showbiz bilang si Maita Sanchez, naulila niya ang anim na anak nila ni E R Ejercito. Ating lubos na kilalanin ang kanyang mga anak. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino ang mga naulilang anak ni Girlie Ejercito, also known as Maita Sanchez, kay E R Ejercito. Emilio Ramon Eric Ejercito the fourth. Isa si Eric sa mga naulilang anak ni Girlie na pumanaw sa edad na fifty-five dahil sa endometrial cancer noong November three, twenty twenty-four. Ipinanganak noong nineteen eighty-seven, si Eric ang panganay na anak na lalaki ni Girlie at E R. Sa kabila ng bigat ng pangalan at pamana na dala niya, si Eric ay gumawa ng sarili niyang marka sa mundo ng showbiz. Hindi na bago sa kanya ang mundo ng sining dahil siya ay isang international actor, recording artist, painter at film producer. Ang kanyang malawak na karanasan at talento ay patunay na hindi lamang siya umaasa sa pangalan ng kanilang pamilya, kundi nagsusumikap upang makilala sa sariling husay. Bilang isang digital filmmaking major, ipinamalas ni Eric ang kanyang talento sa likod at harap ng kamera. Isa siyang all-around performer na kayang magpamalas ng kanyang kakayahan sa iba't ibang larangan ng sining. Isa sa mga notable na yugto sa kanyang karera ay ang pagpasok sa mundo ng musika sa pamamagitan ng kanyang debut single na Fearless na nagbigay sa kanya ng pansin sa original Filipino music scene. Sinundan ito ng isa pang kanta na pinamagatang Fool na nagpatibay sa kanyang pangalan bilang isang recording artist na may sariling tinig at estilo. Hindi lamang sa musika at pelikula sa lokal na eksena siya aktibo, kundi pati na rin sa international film scene. Taong twenty twenty-four, magde-debut si Eric sa international stage bilang Coco, ang lokal na pangunahing karakter sa pelikulang The Guardian. Ang pelikulang ito ay isang K-movie venture na pinagtulungan ng mga Pilipino at Koreano. Noong twenty twenty-two, si Eric ay tinanghal bilang Best New Male P-pop Artist of the Year. Ang kanyang talento sa pagpipinta ay isa ring aspeto ng kanyang pagiging artist. Pinagsasama-sama ni Eric ang lahat ng kanyang karanasan bilang aktor, musikero, producer at pintor upang makalikha ng mga proyekto na nagbibigay buhay sa kanyang mga ideya at pangarap. John Paul Jet Ejercito. Isa si John Paul Jet Ejercito sa mga naulilang anak ni Girlie. Isinilang siya noong nineteen eighty-nine at pangalawang anak na lalaki ni na Girlie at E R. Ang pagkawala ni Girlie nag-iwan ng malaking puwang sa kanilang pamilya at sa kanilang komunidad. Bilang isang anak na lubos na minamahal ang kanyang ina, ramdam ni Jet ang bigat ng pangungulila, ngunit nanatiling matatag siya sa harap ng pagsubok na ito. Hindi tulad ng kanyang kapatid na si Eric na nagtagumpay sa larangan ng sining, pinili ni Jet ang politika bilang kanyang larangan. Lumaki siya na expose sa mundo ng politika dahil sa impluwensya ng kanyang mga magulang na parehong aktibo sa paglilingkod sa bayan. Noong halalan twenty nineteen, nagpasya si Jet na sundan ang kanilang yapak at tumakbo bilang mayor sa kanilang bayan sa Pagsanjan. Sa parehong taon, tumakbo rin ang kanyang ina na si Girlie bilang vice mayor at ang kanyang amang si E R bilang gobernador.
Bagamat hindi pinalad si Jet na manalo, ito ay nagbigay daan upang maipahayag niya ang kanyang mga adbokasya at mga plano para sa kaunlaran ng Pagsanjan. Sa kabila ng kanyang pagkatalo, ipinakita ni Jet ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod at pagmamahal sa kanilang bayan na isang katangian na namana niya mula sa kanyang mga magulang. Ngayon, sa kabila ng kanilang pagluluksa, patuloy na nagsusumikap si Jet ay pagpatuloy ang pamana ng kanilang pamilya sa politika. Ang kanyang hangarin na makapaglingkod at maipagpatuloy ang mga sinimulan ng kanyang ina ay nagpapatibay sa kanyang paninindigan at pananampalataya sa sariling kakayahan. George Antonio Genaro Jerico Ejercito. Lubhang nalungkot si George Antonio sa pagpanaw ng kanyang inang si Girlie. Bilang isa sa mga naulilang anak, si Jericho ay dumaranas sa matinding pangungulila sa pagkawala ng isang ina na naging sandigan at inspirasyon sa kanyang buhay. Ipinanganak noong nineteen ninety-two, siya ang pangatlong anak na lalaki ni Girlie at E R. Sa kanyang paglaki, hindi lamang siya lumaki sa isang pamilya na kilala sa politika at showbiz, kundi natutunan din niya kung paano manatiling grounded sa kabila ng kanilang tanyag na pangalan. Bilang isang professional, si Jericho ay isang Philippine Air Force Reservist at naging Mister Philippines twenty thirteen. Nagsilbi rin siya bilang Project Sales Lead sa Pro Watcher Security System Incorporated, kung saan ipinakita niya ang kanyang kahusayan sa pamumuno at paghawak ng mga proyekto, patunay na kanyang dedikasyon at kasipagan sa larangan ng seguridad. Bukod pa rito, naging head coach si Jericho sa Nike Run Club Manila at isang World Athletics Level two coach. Dito niya naipamalas ang kanyang pagmamahal sa kalusugan at sports habang tinutulungan ang iba pa na maging aktibo at magkaroon ng mas malusog na pamumuhay. Bago pa man siya maging abala sa mga gawaing ito, naging bahagi rin si Jericho ng showbiz bilang isang contract artist ng Viva Entertainment mula noong May twenty seventeen. Nagtapos siya ng kanyang A B Political Science and Master of Arts degree sa De La Salle University na nagbibigay daan sa kanya na pagsamahin ang kaalaman sa politika at pagganap sa entablado at harap ng kamera. Sa kanyang pagsabak sa showbiz, sinabi ni Jericho na maswerte siya na ang mga obligasyon at karanasan ng kanilang pamilya sa showbiz at politika ang humubog sa kanyang pag-uugali at pananaw sa buhay. Ayon kay Jericho, natutunan niya kung paano manatiling mapagkumbaba sa kabila ng tagumpay at popularidad. Naiintindihan niya ang mga hamon at kalamangan ng mundo sa showbiz at politika, kaya't alam niya kung paano harapin ang mga ito kapag siya'y sumabak sa mga larangang yon. Kabilang sa kanyang mga idolo ay si dating Pangulong Erap na kinikilala niya bilang isang ehemplo ng katapangan at determinasyon. Sa kanyang pagpasok sa showbiz, handang tanggapin ni Jericho ang anumang genre bilang isang hamon. Kahit pa nais niyang subukan ng action genre, bukas siya sa ibang genre upang higit pang mapaunlad ang kanyang kasanayan at talento. Lumabas na siya sa ilang mga pelikula tulad ng El Presidente noong twenty twelve, Magno Muslim point three five seven noong twenty fourteen at Manila Kingpin, The Asiong Salonga Story noong twenty eleven.
Ang mga proyektong ito ay nagbigay daan sa kanya na makilala sa mundo ng pelikula at maipamalas sa kanyang kakayahan sa pag-arte. Sumali rin si Jericho sa Century Tuna Superbods twenty twenty-four at ipinost pa ito ng kanyang ina sa kanyang Facebook account bilang tanda ng suporta. Hindi rin pinalampas ng kanyang mga magulang ang pagkakataong pumunta sa finals night na ginanap sa Marriott Hotel noong July twenty twenty-four upang ipakita ang kanilang buong suporta. Ngayon na nagluluksa ang kanilang pamilya, si Jericho ay nanatiling matatag at naglalaan ng oras upang alalahanin ang mga aral at alaala ng kanyang ina. Maria Guadalupe Jhulia Ejercito. Nagluluksa ngayon si Maria Guadalupe Jhulia Ejercito sa pagpanaw ng kanyang mahal na ina na si Girlie. Bilang panganay na anak na babae ni na Girlie at E R, si Jhulia ay hindi lamang nawala ng isang ina, kundi isang gabay at inspirasyon sa kanyang buhay. Ang pagpanaw ni Girlie ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa kanilang pamilya, lalo na kay Jhulia na palaging naging malapit sa kanyang ina. Ipinanganak noong two thousand two, si Jhulia ay pinalaki sa isang pamilyang puno ng pagmamahal at pagsuporta. Nagtapos siya sa Saint Pedro Poveda College kung saan ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa kanyang pag-aaral at aktibidad. Hindi lamang siya nagtagumpay sa akademya, kundi pati na rin sa larangan ng sports, dahilan upang makatanggap siya ng mga gawad pang-akademiko at parangal sa kanyang mga natatanging kontribusyon. Ang mga parangal na natanggap ni Jhulia ay sumasalamin sa kanyang sipag at determinasyon, mga katangiang natutunan niya mula sa kanyang ina na si Girlie. Mula sa mga araw ng kanyang pag-aaral hanggang sa kanyang mga sports competitions, palaging naroon si Girlie upang magbigay ng suporta at inspirasyon. Ang alaala ng kanyang ina na palaging naruroon sa bawat tagumpay at pagsubok ay nagbibigay sa kanya ng lakas sa panahong ito ng pagluluksa. Juan Diego Ejercito. Labis ding ikinalungkot ni Juan Diego Ejercito ang bunsong anak na lalaki ni Girlie at E R ang pagpanaw ng kanyang ina. Sa kabila ng kanyang kabataan, malaki na ang naging papel ni Diego sa pamilya at sa mga karanasang humubog sa kanya. Sa murang edad, ipinakilala na siya ng kanyang mga magulang sa mundo ng politika, isang tradisyong mahalaga sa kanilang pamilya. Makikita sa mga larawang ibinahagi ng kanyang ina sa Facebook ang batang si Diego na kasama sina Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ipinapakita ng mga larawang ito na maaga siyang namulat sa mga koneksyon at responsibilidad na kaakibat ng kanilang pamilya. Gabriela Ejercito. Lubos na naapektuhan si Gabriela Ejercito sa pagpanaw ng kanyang ina na si Girlie. Bilang bunso sa anim na magkakapatid na mga anak nina Girlie at E R, si Gabriela ay malapit sa kanyang ina na nagsilbing gabay at inspirasyon sa kanyang paglaki. Bukod sa kanyang ate na si Jhulia, namana rin ni Gabriela ang likas na kagandahan ng kanilang ina na lalo pang nagpatibay sa kanilang matibay na ugnayan bilang mag-ina. Ang pagkawala ni Girlie ay nagdulot ng matinding lungkot kay Gabriela, lalo na't siya ay nasa murang edad pa lamang.